Kaliwa't kanang kilos protesta ang ikinasa sa iba't ibang panig ng mundo sa gitna ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Meron pang umakyat ng gusali para manawagan ng kapayapaan. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Sama-samang tumindig at nagpakita ng suporta para sa mga Palestinian ang nasa labing limang libong tao sa Paris sa gitna yan ng nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ito ang kauna-unahang pro-Palestinian rally na pinayagan sa Paris mula nang pumutok ang giyera. Ceasefire ang panawagan nila, lalo't papalo na sa higit apat na libo ang nasawi sa gulo. Nagkasa rin ng kilos protesta ang daan-daang Palestine supporters sa Boston, Massachusetts sa Amerika. May mga katulad din na protesta sa North Carolina at New York maging sa California. Nagkaroon naman ng tensyon ng pro-Palestinian rally sa Berlin, Germany. Naaresto ang ilan dahil hindi raw otorisado ang demonstrasyon. Sa Copenhagen, Denmark, libo-libo ang nagmarcha bitbit ang watawat ng Palestine bilang pagpapakita ng suporta sa Gaza. Daan-daang supporter ng Palestinian din ang nagmarcha papuntang konsulado ng Amerika sa Karachi, Pakistan. Yan ay para ikondena ang pagsuporta ng Amerika sa giyera. Sinunog nila ang mga watawat ng Israel at Amerika, sabay hinimok ang mga Muslim country na tigilan na ang pakikipag-ugnayan sa Israel. Dalawampung libong tao naman ang nagtipon-tipon sa London. Panawagan nila, palayain na ng Hamas ang daan-daang hostage.
Asher H two.
Nag-ala Spider-Man naman ang lalaking ito at inakyat ang higit pitong raang talampakang gusali na yan sa Paris. Wala raw siyang pinapanigan. Panawagan niya lang, kapayapaan. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.